Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating noon ang ilang tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito ay naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, “Akala ba ninyo higit na makasalanan ang mga Galileong ito kaysa ibang mga taga-Galilea dahil sa gayon ang sinapit nila? Hindi! Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo'y higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi! Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito: May isang tao na may puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tinignan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya sinabi niya sa tagapangalaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na. Nakasisikip lang iyan. Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, “Huwag po muna natin putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
May pag-asa ka pa. Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma. Sa ating Ebanghelyo, tayo ay binibigyan ng pag-asa ng Diyos. Makikita sa unang bahagi ang pagsasabi na kailangan pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Kung hindi, ito ay magdudulot sa atin ng kapahamakan at kaparusahan. Sa totoo lang, hinihinangad ng Diyos na mapahamak tayo. Hindi talaga gusto ng Diyos na tayo ay maparusahan. Kahit kailan ay hindi gagawin ng Diyos na tayo ay mapunta sa kasamaan. Subalit, dahil na rin sa ating mga ginagawa, dahil sa katigasan ng ating ulo, inilalagay natin ang ating mga sarili sa ganong klaseng sitwasyon. Tayo mismo ay gumagawa ng pagkakataon na tayo ay magkasala. Hindi man ang ating mga sarili ang gumagawa noon, ngunit maaaring ang ibang tao naman ang naglalagay sa atin sa ganong sitwasyon na tayo ay mapapahamak at magkakasala. Sa kabila ng ating pagkakamali at pagiging makasalanan, ang Diyos ay patuloy na nagbibigay sa atin ng biyaya at pagkakataon na magbago, na umiwas sa paggawa ng kasalanan. Yan ang sinasabi sa pangalawang bahagi ng ating Ebanghelyo. Imbis na putulin kagad ang puno na hindi namumunga, binigyan pa ito ng panibagong pagkakataon para magpakita ng bunga. Tuwing umaga ay ginigising tayo ng Diyos. Ito ay pagbibigay sa atin ng pagkakataon na tayo ay gumawa ng tama at kaaya-aya sa Kanya. Kung tatanungin niyo ko, bakit ginagawa ng Diyos yan sa atin? Kasi naniniwala ang Diyos na tayo ay hindi likas na masama, na tayo ay may kakayahang gumawa ng tama at makaiwas sa masamang gawain. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Subalit, kailangan mapakita talaga tayo ng effort. Baka kasi tuluyan tayong mawalan ng pagkakataon na magbago. Kagaya ng sa Ebanghelyo, kapag hindi na talagang nagbunga sa kabila ng mga ginagawang pag-aalaga, ang puno ay dapat nang putulin. Kung kaya't habang may pagkakataon pa, tayo ay magpursige upang gumawa ng kabutihan at makaiwas sa kasalanan.
Harinawa, sa patuloy nating paglalakbay sa buhay pananampalataya ay hingin natin ang biyaya ng Diyos upang tayo ay kanyang tulungan at patuloy na bigyan ng pagkakataon na magbago at makaiwas sa kasalanan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming makaiwas sa kasalanan at masamang gawain. Bigyan mo po kami ng biyaya at pagkakataon upang ang lahat ng gagawin namin ay mga bagay na magiging kaaya-aya sa iyong paningin. Amen.